Ang dilim. Ang dilim, guys. Ang dilim. Ay, makakalabas na tayo dito sa highway. Ayan, highway. Oh my God. Ang dilim. Ay, mga layas. Mga layas. Ay, galing ako dun. Oh. Ang dilim. Ayan, highway na. Ayan. Thank you. Highway na. Ayan. Lakad tayo na lang, guys. Ayan. Lakad tayo pauwi. Pauwi, pauwi na tayo, guys. Sulpot, sansana lang nakakarating. Ayan. Maglalakad tayo, guys, pauwi. Para ako tinutulak sa dilim. Ayan. La, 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 la. Ah, dami nakamotor. Ah. Okay, finally. Nagtulay-tulay na tayo rito. Ayan. Grabe, inabot ah. <laughs> Tulay-tulay tayo dito, guys. Ang dilim ng tulay. Yung kanto dyan. Tuloy lang ang lakad. Tuloy lang. Tuloy lang ang lakad. Ah, kahit madilim mala, sugod. Kahit madilim, sugod pa din. Tuloy ang lakad. Ayan. Finally, nakakarating na rin ako. Bumili ako ng kimchi. <laughs> Ay. Mm. Hiningal ako. Putik na yan.
Makapag-stay ka pa ba niyan guys kung ikaw ay ano, mahilig mag-upload, di ba? Hindi ka makapag-stay ng bahay kung hindi ka mag-upload. Ayan. Ah, humihingal na rin ako. Hmm. Baho ang ipis nila. No. Ya tayo ay tabang mga langit. Ay, pauwi na. Okay, thanks guys for watching.